Alam mo ba na maraming dialysis patients ang napapansin na umiitim ang kulay ng kanilang balat habang tumatagal sa treatment? Ang pag-itim ng balat ay tinatawag na hyperpigmentation. Karaniwan itong nangyayari dahil sa pagtaas ng isang pigment sa balat na tinatawag na melanin. Pero bakit nga ba nangyayari ito sa mga pasyenteng may dialysis? Una, kapag may chronic kidney disease, hindi na masyadong nalilinis ng kidneys ang dugo. Isa sa mga naiipong substance sa katawan ay ang uremic toxins. Una, kapag may chronic kidney disease, hindi na masyadong nalilinis ng kidneys ang dugo. Isa sa mga naiipong substance sa katawan ay ang uremic toxins. Pangalawa, uremic pruritus o pangangati. Dahil sa pangangati, madalas magasgas ang balat mula sa kakakamot at kapag naghilom ito, mas nagiging dark ang area dahil sa post-inflammatory hyperpigmentation. Pangatlo, hormonal changes. Ang dialysis ay nakakaapekto sa balanse ng ilang hormones sa katawan at pwede rin itong makaapekto sa kulay ng balat. Dagdag pa dito, ang sun exposure ay nagpapalala pa ng pigmentation, lalo na kung kulang ang proteksyon sa balat. Kaya kung dialysis patient ka, importante ang sun protection, hydration ng balat gamit ang hypoallergenic moisturizers, at regular na pagpapakonsulta sa iyong nephrologist o dermatologist. Hindi ito laging sign ng mas seryosong kondisyon, pero magandang malaman mo na ang pagkaitim ng balat ay isang common at natural na epekto ng long-term dialysis at may mga paraan para mabawasan ito.